Hello guys! At nandito na tayo ngayon sa pinakabago na pasyalan sa Rasal, ay no, sa Diba Fujairah Kalba. Nandito na finally, narating din nila Lakwatsera ang pasyalang ito. Dito na, dito ako dinala ng ang aking makating paa. Kita nyo guys, kahit bundok, pero imposibleng mangyayari pero nangyayari, di ba? Magawa ng ganitong kagandang pasyalan. Napakaraming tao kahit mainit. Pero okay lang. Kasi syempre, uh, four days ng Eid ito ngayon. <laughs> Luto na! <laughs> Asa na kaya sila? Hinahanap namin yung aming baba. Tingnan nyo guys, ang bulaklak. Fresh na fresh. Mm, maganda ang tubo ng mga bulaklak ngayon dito guys. Mm. Kasi ano talaga sila ng ay alaga, alagang alaga ang mga bulaklak dito. Mm. Kung may mga anak kayo guys, pwede din kayo magpasyal dito. Kasi yung mga bata pwede magpasyal dyan. Ano te? Nagpahinga na kayo? Halika na, hanap. Ha, alis na tayo?
Okay na, nakapicture na ako.
<laughs> May souvenir ka na ba?
Oo, may souvenir na.
Kawawa na si Rohan ba?
May souvenir na. Ando na.
Kaya lang, ang, ang init-init kung dali natin si Ruhan eh.
May souvenir na kami. Baka maano yun, hanap.
Baka, kasi namumula na, naka, ay may restaurant din. Asa na kaya sila? Dalawang mag-ama. Uy, te, ang ganda magpicture dyan kasi kasama doon.
Kaya nga. Sige, sige, na try.
Akin ang mobile. Ay, bigat ni mobile. Oh, kasama ba tayo?
Oo.
Ja!
May oras yan. Tingnan mo kung klaro tayo.
Yung dala ba lahat? Pati yung bundok na may tubig. Kuha ba? Magpipicture kami, guys. Hmm.
Ano man na?
Jo, dito, Jo, oh.
Ayun.
Oh, oh, madala niya.
Diyan, okay man sa'yo, Jo.
Mm, madala ba? Be, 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 be. Dito ka sa gilid.
Di ako mapicture tatlo-tatlo, be.
Mm, ganun. Ano? Oh, iurong ko. Okay ba?
Ayan, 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 ayan.
Oh, sige, timer mo. Ay, biga ni timer ko. Saan na ba silang dalawa? Aha, hindi ko na mapicturean sila.
Game na?
Ah,
Sige.
Let's go.
Session.
Nila ka na ta.
Saan ba? Nag-click?
Oo. Position.
Hanggang saan ang kuha?
Hanggang doon!
Hindi ko makita, hindi.
Patayin ko nga. Eh, saglit lang guys ha. Grabe ito nung paggawa nila, no? Pero te, masakit sa... Pero doon yung mga bulaklak. Doon, oh. Yung makikita mo yun doon? Mm-mm. Doon siya. Hello guys, ito na yung sinasabi nilang Kalba.
Tara na dito.
Ayun na, te.
Ayun na siya, oh. Nahanap niya tayo. Andyan, oh. Kalba, kalba, kalba.
Wait. Train. Ala? Tingnan na, tingnan na. Ito nga yung bigat ka. Oo.
Asan na yung bata na yun?
Ayun na, pupunta dito.
Oh.
Oh,
Ah, si Ate. Ruhan!
Dito, ah. Halika na, Bi. Mm, mm. Ito ang bata. Ito ang bata. Si hi! Mm.
Ruhan! Picture.
Mm-mm.
oh, run, run, run. Yung loob, para kang sinilab. Ano? One, two.
Hello guys, ito ang Kalba. Kalba, bagong bukas daw ito, Kalba Fujairah. Itong bagong buka, buka, bukas na, hindi ko alam.
Magkano kaya bayad dyan?
Ito yung bagong bukas nila na pasyalan dito sa, ha?
Nandun siya, andun si Kuya.
Sa U A E.
Kinuha siya ni Kuya, doon daw siya paglaruin.
Saan?
Ayan o. Yung dalawa dyan. <laughs>
Ah, mm.
Ah, magkano kaya yung sakay daan?
Bakit gusto mo, ha? Tanong mo. Diyan na siguro yung ano nila, entrance.
Doon, baka mo.
Magmo-moment ka? Napakagandang lugar, guys. Napakagandang lugar. Bago ito ngayon dito. Mahangin pero kanina sobrang init. Pero pag dito hindi. Doon na ako. Ha? Oo nga. I- ito yung bagong pasyalan dito sa Kalba Fujairah, U A E. Noong March lang ata ito binuksan, guys. Pwede ka rin sumakay dyan. <laughs> Mm. Mabalda ka man dong! Um, ito ang napakagandang bagong pasyalan ng U A E. Ito ang Kalba, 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 ano to? Wow! Ay, may tubig. Ay, ang ganda. Ay, video lang tayo ng video. Wala pa tayong... Ay, kaganda pala.
Tapos magpicture tayo doon sa may falls.
Oo. Kailangan may mga picture sa atin.
Oo. Asa na yung... <laughs> Si- Kasi hindi niya kaya yung mag-akyat. Ganda siguro mag-akyat doon.
Ah, oo.
Okay lang doon sa kanina, may playground doon. Eh, dito.
Ay, wow. Diyos ko, hanggang doon pa.
Ang taas naman.
Baka maguto, gutom na yun si Ali.
Dali.
Te? Oh, <laughs> puro kami busy, guys. Puro kami busy ng pag-video. Napakaganda pala. Punta kayo dito, guys. Yung naka, na nandito sa U A E, yung mga tao dito sa Dubai.
Maglakad ko, te.
Ito, guys, punta kayo dito sa magandang pasyalan.
دا دوه نرکې ښایي بل مانځینه دا په موټر کې ورڅنه په موټر کې بیا نی موټر خو دغه ځای چې ګرځي.
Magbagal ka. Ay, may palaruan pala dito.
Oo, ay, ay.
Nasaan si Bot?
Tapos kung may mga anak kayo, kung may mga bata kayo, may mga laruan din. Te, picture! Ay, doon, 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 sa may bulaklak. <laughs> Diyos ko, ang ingay, guys. Ang ingay nila, Lakwatsera. <sighs> Para ngayon lang nakalabas. Ngayon nakakita ng maganda. Kahit matuyo-tuyo o kahit mag-itim-itim man tayo. Diyos ko, ang ganda. Maganda pala talaga, te. Asa na kaya yun sila? Yung mga bulaklak, guys, fresh na fresh at ang ganda ng pagtubo. Ang ganda ng tubo ng mga bulaklak.
Picture kita, te.